Yan. Sige, go. Make a wish daw yung ano, yung tawag doon, cellphone. Yan, pwede na kayo mag-wish, guys. Yan. Make a wish. Alam niyo guys, dito po sa Monasterio de Tarlac, isa sa mga pinakapasyalan dito sa aming bayan, ng bayan ng Tarlac. Especially, ayan po yung Sign of the Cross pang tawag dyan, yan po. Ayan, nakikita nyo dito, wala masyadong tao dito guys. Kaya, ayan, kitang-kita yung mga ano ko, mga falls, ang tawag doon. Ayan, sobrang ganda guys. Sobrang ganda, oh, di ba? Napakaganda. Kaya mag-visit na po kayo dito sa Monasterio de Tarlac. Okay, siyempre after ng mga ilang araw nating medyo mahagard tayo, stress, punta tayo ngayon sa Monasterio de Tarlac. Siyempre, may kasama natin yung mga magaganda kong kasama, walang iba si Ma'am Alice Wonderland. At siyempre nandito si Wenyo Rabakal at si Poging Edison Linggan, guys. Ayan po. Nandun, actually nandiyan po sila kaso nagbo-vlog sarili-sarili muna ng video kasi nga siyempre kailangan natin gumawa ng content, di ba? Ayan, di ba? Ang ganda, oh. Wow. Wow. Pwedeng sumayaw dito, pwedeng mag-TikTok. Kaya siyempre guys, yung isang pagkakataon nyo lang na makapunta dito, sulitin nyo na talaga kasi mura lang naman yung bayad dito, entrance lang naman ang bayad dito, hindi ko alam 50, di ba? Kaya ayan guys, oh, napakaganda. Wow. Diba? Ang ganda guys. Kaya kayo punta na kayo dito sa Monasterio de Tarlac, dito sa aking bayan. Ayan po. Tinik natin tik ang araw. Alright, hanggang dito na lang po yung video ko guys. Don't forget to like and share. Paki-follow na rin po ang aking Facebook page. And God bless you all. Ito muli si Edward Lacsina, kapogi ng Tarlac City. Bye! Siyempre bago lahat guys, nais ko munang ipakita sa inyo yung view. Ayan guys, yung view. Ayan o, di ba? Ang ganda. Ito yung view guys. At makikita mo yan, yung sign of the cross. Ayan yung bundok, di ba? Nakikita nyo. Andito ngayon, punta tayo dito sa may wishing well. Ayan. Pasok tayo dito. At siyempre, nandito yung tatlong zombie. Nandyan si Ma'am Alice at saka si Ma'am Weng Rabakal at saka si Edison Linggahan. Dito, gusto niyo mag-wish, dito lang yan. Dito. Ikutin natin yung wishing well. Yan.
Oh. Yan guys, ayan.
Okay.
Yan.
Make a wish.
Sige, go. Make a wish daw yung ano, yung tawag doon, cellphone. Yan, pwede na kayo mag-wish guys. Yan. Make a wish.